Di ba guys, ang sarap po.
Minion.
Mm.
Minion. You wireless.
Magkakape sana ako kaso ano na yun.
House, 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 house.
Late na. Mainit mas.
Lot, Barbie lot, Barbie lot. Barbie lot, Barbie lot, Barbie lot, Barbie.
Guys, welcome back. Meron tayong tilang kanin, tapos ulam.
Barbie is you.
Mag-fried rice tayo. Guys, start na tayo magluto. Maglagay ako ng kaunting mantika dahil non-stick pa ng ating kawali. Kailangan kaunti lang at syempre batihin natin yung egg. At ikutin ang mantika. Umuusok na siya guys. Fried rice yung ating lulutuin today. Dahil sayang naman yung ating
What
kanin.
Yay!
Siyempre, ganunin natin ang itlog.
Unsa ni B? Ringtone.
Hello, Philippines!
Wala ko nag-download ani.
Mabuhay!
My dad looked my talkie talkie too.
Mimi is you!
Bed Wars.
Set aside natin yung egg.
Uh,
Then, maglagay tayo ng mantika uli. Kaunti lang.
Maraming games pang bata.
Tapos, ilagay natin yung bawang sibuyas.
Baby, yeah, yeah.
Oh, akala nyo dumikit yung egg, guys. Ayan, no, hindi. Nagkakamali kayo. Char. <laughs> Non-stick pan talaga yan, guys. Kaya sobrang nag-i-enjoy ako magluto. Ayan, no, tanggal siya, oh. Sobrang nag-i-enjoy ako. Ayan, no. Sobrang nag-i-enjoy ako dito, guys, magluto. Alam nyo, guys, tatlong ano, tatlong piraso siya. eight hundred ninety-nine. Itong video na to, la, ano, dun sa description, guys, ilalagay ko yung link sa may gustong magbili ng ano na to, ng non-stick pan, guys. I-click nyo lang yung link. Tapos, yung sa video na yun, may makikita kayong bag icon. Click nyo lang yun, tapos pwede na kayong mag-order. Sobrang less sa mantika nito, guys. Kaya sobrang ganda.
Ma-enjoy nyo talaga magluto. Tatlong peraso na yung ano, eight ninety-nine. Yung pinakita ko nung una, kawali. Tapos yung isa guys, hindi ko pa nagagamit. Iniisip ko nga kung ano lulutuin ko doon. Char, arte no.
Hi.
O, diba, oh. Less mantika na tayo mga besh. Hmm. O, diba, nakita nyo? Walang dumikit. O. Non-stick pan nga eh. Tapos, lagay ko na tong leftover niya. Ulam namin kagabi. Nagtira naman ako pang ulam. Bet ko lang siyang lagyan nito. Bet ko lang lagyan ng ganyan ng aking fried rice. Ayan, oh. Sobrang yummy. Hello, madlang people! Mabuhay! Mimi is you. Hindi nga po pala sponsor yung ating kawali, guys. Sadyang affiliate lang talaga ako sa TikTok Shop.
Hi. I love
Lagay na natin yung ating maraming rice.
Hi.
Kasi magsasaing kami ng bago para dun sa dalawang bata. Nilagay ko na yung ating fried rice. Ay, rice. Hindi pa pala siya fried rice, guys. Kasi hindi pa siya luto. Ala chow pan, oy.
I'm a melon Barbie. Barbie.
Lagay tayo ng paminta powder. Yung tigwa one thousand isa. Tapos magic sarap.
Barbie, bar, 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 Barbie.
Wala na siyang laman, guys. Simutin na natin. Tapos maglalagay ako ng kaunting asin.
Oh, so cold. It's so
Tapos syempre halo-halo. Pag non-stick pan pala guys yung ginamit, dapat ganitong, ganito yung gamiting ano, kutsara or pangluto na ano, para hindi magasgasan yung ano, yung kawali.
Hi.
O, kape na lang yung kulang.
Hello, hello, hi, hello, hi.
Diba? Pag may mga ulam kayong leftover, pwede nyo siyang i-level up ulit na lutuin.
Hi.
Ito na po yung ating almusal. Ang ating fried rice.
Barbie lot, Barbie lot, Barbie lot, Barbie lot.
Napaka-easy lang, no?
Barbie lot, Barbie lot, Barbie lot, Barbie lot. Barbie lot, Charlie lot, Barbie lot, Charlie.
Mm. Ito na yung ating almusal, guys. Wala na tayong uulamin kasi yung ulam nandyan na sa fried rice. Tapos, mm, ayan o, unang subo. First bite, guys.
Clean it house.
Mm. Mawak.
No.
Di ba, guys? Ang sarap po.
Minion. Pew.
Mm.
Minion.
You are
Magkakape sana ako kaso ano na yun. Eight na.
House, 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 house,
Mainit masyado.
allergic na si mama pag pag bumili siya ng kape.
house, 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 house.
Doon siya na allergic.
So hot
In here.
Sarap.
Charade. Need some
Hindi na kailangan ng ano,
Dun dun. Dun dun.
ng ulam. Mm.
Tokwa.